Sa gitna ng abalang lungsod kung saan humahalo ang ingay ng mga sasakyan at yabag ng mga taong nagmamadali, may isang batang halos hindi napapansin sa gilid ng kalsada, payat, marungis, at kumakapit lang sa lumang supot na puno ng papel na tila mas mahalaga pa sa buhay niya. Araw-araw siyang naroroon, pero sa araw na iyon, may isang bagay na kakaiba, may lumapit sa kanyang isang lalaking nakasuot ng mamahaling suit, halatang sanay sa marangyang buhay, isang negosyanteng kilala sa pagiging malupit, matigas, at walang oras para sa mga taong wala raw may aalok sa kanya. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, napatigil siya nang mapansin ang batang nakaupo sa bangketa, tila may dinadamdam na hindi kayang saluhin ng murang balikat. Ngumiti ang bata, isang ngiti na puno ng pagod, lambing, at pag-asa na halos hindi na niya pinaniniwalaan. At sa sandaling iyon, bago pa man siya makatayo o makatakbo, nagsalita ang bata sa paraan na hindi niya inasahan. Hindi ito paghingi ng pera. Hindi ito reklamo. Hindi ito pagmamakaawa. Ito ay isang tanong. Isang simpleng tanong na tumama ng diretso sa dibdib ng mayamang lalaki, isang tanong na maraming taon na niyang iniiwasan. At nang marinig niya iyon, napaatras siya. Parang biglang lumabo ang ingay ng kalsada. Parang siya at ang batang iyon na lamang ang nasa mundo. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi niya kayang iwan ang bata. Hindi matapos ang tanong na iyon. Hindi matapos ang kaguluhang biglang nabuksan sa puso niya. Habang unti-unting nag-iiba ang hangin sa paligid nila, may isang bagay na napagtanto ang mayamang lalaki. Ang tanong na iyon ay may hinahanap na kasagutan at hindi niya alam kung handa ba siyang harapin ang sagot. At dito nagsisimula ang kwento. Naninindig pa rin ang balahibo ng mayamang lalaki habang nakatitig sa batang nasa harap niya. Hindi niya maintindihan kung bakit ganon kalakas ang tama ng isang tanong mula sa isang batang halos hindi pa umaabot sa 10 taong gulang. "Kuya," ulit ng bata, mahina pero malinaw, "alam niyo po ba kung ano ng pakiramdam ng wala nang umuuwi sa'yo?" Parang may humawak sa dibdib ng lalaki. Mahigpit. Masakit. At hindi niya alam kung bakit. Hindi niya alam kung ano ang dapat sagutin. Hindi niya alam kung dapat ba siyang lumuhod, tumalikod, o tumakbo palayo. Pero ang isang bagay na malinaw, hindi niya kayang umalis. Hindi matapos marinig iyon. "Bakit mo tinatanong yan?" halos pabulong niyang tanong. Tumingin ang bata sa hawak niyang supot. Inilapit niya ito sa dibdib niya, parang kayamanan na ayaw ibigay kahit kanino. "Dito ko po kasi nilalagay," huminto siya, lumunok, lahat ng sulat nila. Napatingin ang lalaki sa supot. Gusot, luma, halos mapunit, pero punong papel. Mga liham.
Mga mensaheng hindi niya alam kung kanino galing o para kanino. Lahat po sila, patuloy ng bata, nagsabi sa sulat na babalikan daw nila ako. Dahan-dahang bumukas ang labi ng lalaki. Sila. Sino sila? Hindi agad sumagot ang bata. Inangat niya ang ulo niya, at sa unang pagkakataon, lumutang ang sakit sa mga mata niya, hindi yung umiiyak na bata, kundi yung batang sobrang nasanay sa sakit na hindi na alam kung paano umiyak. Yung pamilya ko, kuya. Parang biglang lumamig ang hangin. Tumigil ang lalaki. Marahas na tumibok ang puso niya, isang ritmo na matagal na niyang hindi naramdaman. Iniwan nila ako sa ampunan, dagdag ng bata, pero bago sila umalis, binigyan nila ako ng sulat. Isa lang po yon dati. Pero bawat taon, may bago. Sabi nila, konting hintay na lang. Humigpit ang hawak niyang supot. Pero 10 taon na po. Napapikit ang lalaki. Hindi niya alam kung bakit sumasakit ang ulo niya, bakit bumibigat ang mundo, bakit parang may lumulutang na alaala na ayaw niyang maalala. At bago pa siya makapagsalita, may idinagdag pa ang bata, isang huling tanong na hindi niya inasahan. Kuya, kayo po ba? May iniwan din ba kayong bata noon? Parang nahulog ang mundo ng lalaki. At sa unang pagkakataon, may nakita ang bata sa mga mata ng mayamang lalaki, isang pamilyar na kirot, isang tagong sugat na matagal nang tinakpan ng yaman, tagumpay, at malamig na puso. Hindi pa man niya sinasagot, alam ng bata. May tinamaan siya. At may hindi inaasahang koneksyon ang dalawa na pareho nilang hindi kayang ipaliwanag, nanatiling nakayuko ang lalaki, pilit pinipigilan ang pag-igting ng kanyang dibdib. Pero kahit anong kontrol niya, hindi niya maitago ang biglang pag-ikot ng sikmura niya. Parang may tinamaan sa loob, isang sugat na akala niya ay matagal nang naghilom. Bakit mo naitanong yan? Halos hindi marinig ang boses niya. Tahimik lang ang bata. Mas tahimik pa kaysa sa hangin. Tila nag-aalangan kung dapat ba niyang ipagpatuloy, sabi niya. Kanina po, mahinang sambit ng bata, nung naglalakad kayo, parang yung itsura niyo parang may iniwan din pong tao na umaasa sa inyo. Sa saglit na iyon, napaatras ang lalaki. Hindi dahil sa galit. Hindi dahil sa inis. Kundi dahil totoo ang sinabi ng bata. Matagal na niyang hindi naririnig iyon. Matagal na niyang tinatakbuhan. At iyon ang pinakaayaw niyang balikan. Pero ang isang tanong ng batang ito, parang maso na binasag ang pader na itinayo niya. Hindi mo alam ang sinasabi mo, mariin niyang sagot, pero nanginginig ang boses niya. I'm sorry po, mabilis na sabi ng bata, hindi ko naman po sinasadya. Naisip ko lang kasi minsan, nakikita ko iyon sa mga taong dumadaan sa amin.
May bahagyang pag-angat sa mukha ng bata, hindi ng ngiti, kundi ng pag-unawa. Isang pag-asa na baka, sa unang pagkakataon, may taong pareho niya ng sakit. Kayo rin po ba hinihintay niyo pa rin sila? Hindi na nakaimik ang lalaki. Nanlamig ang mga kamay niya. Kumagat ang hangin sa balat niya. Parang bumalik siya sa panahong pilit niyang pinapatay sa isip. Panahong may iniwan siyang isang tao o isang bata at nagkunwaring hindi iyon na mahalaga. Panahong mas pinili niyang tumakbo kaysa manindigan. Panahong akala niya, sapat na ang pera para takpan ang lahat ng kasalanan. At ngayon, sa harap niya, isang batang pulubi ang bumibigkas ng mismong tanong na pinakatatakutan niyang marinig. Hinihintay niyo pa rin po ba? Tahimik. Napakalalim na tahimik. Pero bago pa siya makasagot, may biglang humampas na hangin. Tumayo ang mga balahibo sa batok niya. At napansin niya ang isang bagay. Ang supot na hawak ng bata, bahagyang nakabukas. At sa loob, may isang papel na nakausli, kakaiba ang kulay, mas puti kaysa sa iba. Bagong sulat. Bakit mas bago yung isang yan? Tanong ng lalaki, hindi mapigilan. Napatingin ang bata sa supot. Nakahawak niya ito na parang takot siyang may makakita. Ayan po. Hindi ko alam kung galing talaga sa kanila, sagot ng bata. Kanina ko lang po nakita. Pag-ising ko, nasa tabi ko na. Tumaas ang kilay ng lalaki. San galing yan? Umiling ang bata. Pero kakaiba po, dagdag pa niya, kasi yung sulat parang kilala yung pangalan ko. Huminto ang paghinga ng lalaki. Kilala, ulit niya. Opo, sagot ng bata. Tapos may nakasulat na isang pangalang ngayon ko lang po nakita. Dahan-dahang inangat ng lalaki ang tingin niya. Anong pangalan? Tumingin ang bata diretso sa mga mata niya, at iyon ang unang pagkakataong hindi takot, hindi pagmamakaawa ang nakita ng lalaki, kundi isang mensahe. Isang bagay na hindi niya maintindihan pero ramdam niyang mahalaga. Ang nakalagay po, bulong ng bata, pangalan daw ng taong dapat kong hanapin. Huminto ang mundo. At ano iyon, mariing tanong ng lalaki. Tumingin ang bata sa kamay niya, hinawakan ng mahigpit ang supot, parang may malaking rebelasyong nakatago sa loob. Pangalan niyo po. Nanigas ang buong katawan ng lalaki. Pangalan niya. Nakasulat sa papel. Isang papel na hindi dapat umiiral. Isang pangalang matagal na niyang tinatago sa mundong iniwan niya. Hindi pwede iyon, bulong niya, halos walang boses. Walang makaka. Pero hindi na niya natapos. Dahan-dahang ipinasok ng bata ang kamay sa supot, nanginginig pa ng bahagya, at inabot ang maliit na nakaluping papel. Mapaputla, malinis, at hindi bagay sa maruming paligid ng kalsada. Para bang hindi iyon galing sa lansangan. Para bang sadyang iniwan doon.
Para sa bata. O mas masakit pa. Para sa kanya. "Gusto niyo po bang tingnan?" tanong ng bata, inaabot ang sulat. Lumingon ang lalaki sa paligid. Tahimik ang eskinita. Masyadong tahimik. Parang may mga matang nakamasid. Parang may humihingang hindi niya marinig. At ang hangin parang bumibigat. Hindi niya alam kung dapat bang tumakbo. O kunin ang papel. O tanungin ang batang ito kung sino talaga siya. At bago pa niya mapigilan ang sarili, inabot niya ang sulat. Pero sa mismong sandaling tumama ang daliri niya sa papel, isang matinding kirot ang dumaloy sa dibdib niya. Hindi sakit ng puso. Hindi kaba. Kundi alaala. Alaalang pilit niyang nilimot. Hindi iyon ordinaryong papel. Ramdam niya. Parang pamilyar ang lamig nito. Pamilyar ang tiklop. Pamilyar ang bigat. Dahan-dahan niyang binuksan ang sulat. Habang lumalawak ang tiklop, mas lalo siyang hindi makahinga. At nang tuluyan na itong bumukas, nanlaki ang mata niya. Tumigil ang hangin. Sumikip ang mundo. Dahil nakasulat doon, sa sulat kamay na kilalang kilala niya. "Hanapin mo ang bata. Hindi pa huli ang lahat." Eh. Parang may sumabog sa loob niya. Parang binuksan ang isang pinto na matagal na niyang sinarado. "Yan po yung sinasabi ko," bulong ng bata, tumatango. "Parang kilala niya ako. Pero hindi ko po alam kung sino siya." Hindi gumalaw ang lalaki. Hindi nakaimik. Hindi makakilos. Dahil ang GC, ang taong pumirma, ay hindi dapat buhay. At kung siya nga iyon, kung totoo ang hinala niyang lumilitaw sa isip niya, ibig sabihin, hindi aksidente ang pagkikita nila ng batang ito. Hindi tulong. Hindi awa. Hindi tsamba. Kundi plano. Matagal na plano. At siya mismo ang target. "Tay," mahina at nag-aalangan ang tanong ng bata. Para bang nasanay na siyang tawagin ang sinumang kausap niya ng ganoon. Pero para sa lalaki, parang tinamaan siya ng kidlat. Hindi dahil tinawag siyang tay, kundi dahil noong huling beses na ginamit sa kanya ang salitang iyon, iniwan niya ang taong tumawag. At ngayon, kaharap niya ang batang ito. May malaking mata, payat, gutom, sugatan. At may hawak na sulat mula sa isang taong dapat ay wala na. "Bakit?" bulong ng lalaki, nanginginig, "bakit ikaw ang may hawak nito?" Umangat ang tingin ng bata, diretso sa mga mata niya. Walang takot, walang pag-aalinlangan, parang may alam siyang mas malalim. "At bakit?" dugtong ng lalaki, halos pabulong, "alam mo ang sakit na matagal ko nang tinatakbuhan." Pero bago pa makasagot ang bata, may sumigaw mula sa dulo ng kalsada. Isang boses. Malakas. Galit.
At nakakatindig balahibo. Huy! Ikaw! Bata! Napalingon silang dalawa. Isang lalaking nakaitim, may malaking peklat sa mukha, papalapit ng mabilis. At sa kamay niya, may hawak na bagay na kumikislap sa sikat ng araw. At ang bata, nanlaki ang mata. Nanginig. At bumulong, halos hindi marinig. Siya po yung matagal nang naghahanap sa akin, tumigil ang mundo. Ang lalaking nakaitim ay papalapit, mabigat ang mga yabag, tila bagay bawat hakbang nito ay nagbabanta ng panganib. Kumikintab ang bagay na hawak niya sa ilaw, isang patalim. Matagal nang matulis, matagal nang ginamit. At ang bata, nanginginig. Halos hindi makahinga. Parang may alaala siyang sinusubukang kalimutan, ngunit ngayon ay bumabalik ng buong lakas. Tay, bulong ng bata, hindi niya namamalayan na tinawag niya ulit iyon. Takbo po tayo. Pero ang lalaki ay hindi umalis. Hindi gumalaw. Hindi umatras. Hindi dahil sa tapang, kundi dahil sa takot na noon pa niya inilibing. Sino ang lalaking iyon? At bakit parang mas kilala ng puso niya kaysa sa utak niya? Habang papalapit ang lalaking may peklat, napabulong ang bata. Siya po yung kinatatakutan ng lahat sa lugar namin. Siya po yung nagsabi na, pag nakita niya ako ulit, tatapusin niya ako. Napatigil ang mayamang lalaki. Bakit? Tanong niya, mababa ang boses. Pero bago pa makasagot ang bata, dumaplisa ng hangin ang patalim. Nagbabanta, mabilis, parang kidlat na tumama malapit sa kanilang dalawa. Eh hey, bata, sigaw ng lalaking may peklat. Akin ka pa rin. May utang ka pa sa kin. Napaatras ang bata. Lumapit ang lalaki, gamit ang katawan niya para protektahan ang bata. Kung may kailangan ka, mariin niyang sabi, sa kin ka tumingin. Tumawa ang lalaking may peklat, malamig, malalim, parang walang natitirang kaluluwa. Sa iyo. Sa Elay. Humalakhak siya. Kung alam mo lang kung sino ka, hindi ka magtatanggol ng putok-batok na batang ito. Napakapit ang bata sa polo ng lalaki. Tay, wag po, nanginginig. Delikado iyan, delikado tayo. Pero ang lalaki, hindi na siya ang dati. May sumisigaw sa loob niya. May kerot. May apoy. At may takot na noon niya pa itinago. Sabihin mo, malamig na tinig niya, ano nang alam mo tungkol sa akin? Umisi ang lalaking may peklat. Ah, so wala ka talagang maalala, sabay tango-tango. Tama nga sila. Binura nila ang lahat. Nanigas ang lalaki. Binura. Paano? Bakit? Pero itong batang to, tumingin ang lalaking may peklat sa bata, puno ng puot. Alam niya ang totoo. At kaya kailangan ko siyang kunin. Ngayon, hinila niya ang bata sa braso ng padahas.
Humiya ang bata. Napahigpit ang kapit. Napaiyak. Aaray. Huwag po. Huwag. At doon tumama ang isang bagay sa puso ng lalaki. Hindi pangalan, hindi alaala. Kundi pakiramdam. Isang pakiramdam na mas matindi pa sa galit, mas matalim pa sa takot. Isang pakiramdam na hindi niya inaasahang mararamdaman para sa batang ngayon niya lang nakilala. Agad niyang hinablot ang braso ng bata, hinila palayo at tumayo sa pagitan nila. "Kung gusto mo siyang kunin," bulong niya, mababa, mabagsik. "Kailangan mong dumaan sa akin." Nag-iba ang tingin ng lalaking may peklat. Hindi takot. Hindi galit. Kundi pagkilala. "Ah," sabi nito, bahagyang tumango. "Ayan ka na." Mas lalo pang lumalim ang ngiti nito, isang ngiting nakakatindig balahibo. "Welcome back." At bago makasagot ang lalaki, may dumating na sasakyan sa dulo ng eskinita. Itim. Nakatinted. At tumigil ng sobrang bagal. Nagbukas ang pinto. Lumabas ang isang taong hindi nila inaasahan. At ang unang sabi nito, "Huwag mong gagalawin ang batang yan. Siya ang hinahanap namin, pareho kayong dalawa."
Tumigil ang hangin nang bumaba ang taong mula sa itim na sasakyan. Hindi siya mukhang criminal. Hindi mukhang pulis. Pero may aura siyang mas mabigat pa sa alinman doon. Parang sanay mag-utos, sanay sundin, at sanay sa mga sekreto ng mundong hindi dapat malaman ng ordinaryong tao. Suot niya ang isang maitim na coat, pino, mamahalin. Pero ang mata niya, parang may alam siyang ayaw niyang aminin. Tumingin siya sa lalaki. "Tama na." Mababa ang boses, pero hindi galit, mas delikado pa. Hindi pa ito ang oras para magpatay. Umangat ang kilay ng lalaking may peklat. "Anong ginagawa mo rito?" May halong irita ang boses, pero may takot na pilit itinatago. Sinusundo ko sila, sagot ng bagong dating, simple, diretso. At pareho silang kailangan bumalik. Bago sila matagpuan ang iba. "Pareho?" Napakunot ang noo ng lalaki. "Ano ang ibig mong sabihin, pareho?" Ngumisi lang ang lalaki mula sa sasakyan, saka tumingin sa bata. Ang bata, na kanina pa nanginginig, biglang nagtatago sa likod ng taong kanina lang niya nakilala. Nakatingin ang bagong dating sa bata na parang may binibilang. Para bang may inis. Pagkatapos ay lumapit nang dahan-dahan. "Kumusta ka, anak?" Naninigas ang bata. "Ayoko po, hindi ko kayo kilala." Tumigil ang lalaki sa tapat nila, hindi nagbabanta, pero hindi rin inosente. "Hindi mo ako kailangang kilalanin," sabi niya. "Pero kilalang-kilala ka namin."
Humigpit ang hawak ng mayamang lalaki sa balikat ng bata. Sabihin mo, meron niyang tanong, sino ka ba talaga? Ngumisi ang bagong dating. Ang tamang tanong, sagot nito, ay sino kayong dalawa? Nakatingin ang lalaking may peklat at ang bagong dating. May tensiyon, may kasaysayan. At doon, parang may pumatak sa utak ng lalaki. Hindi alala. Hindi pangalan. Kundi isang salitang napakabilis, pero sobrang bigat. Isang bulong. Project Aster. Hindi niya alam kung bakit nanginginig ang dibdib niya. Hindi niya alam kung bakit parang may pamilyar sa salitang iyon. Pero ang totoo?
Takot siya.
Hindi ko alam yung sinasabi ninyo, meron niyang sagot, pero nanginginig ang boses niya. Hindi ko kayo kilala. Tumawa ang lalaking may peklat. Yan ang problema. Hindi mo kami kilala. Turo nito sa bata. At hindi mo rin kilala kung sino ka. Napasapo ang lalaki sa sentido. May kirot. May flash, napakabilis na parang kidlat. Isang malamig na kwarto. Mga ilaw sa kisame. Sigaw. Iyak ng bata. At isang kamay, kamay na hawak ang kanya. Pagbalik niya sa realidad, hingal na siya. Maliit ito, bulong niya. Lumapit ang bagong dating at tumayo lamang sa ilang hakbang. Kung hindi mo kayang maalala, sabi nito. Kami na magpapaalala sa iyo. Pero kailangan niyo nang sumama. Agad siyang umangat ang tingin. At kung hindi kami sumama? Tanong niya. Napangiti ang lalaki. Isang ngiting hindi para magbiro, kundi para magbabala. Hindi kami ang dapat mong katakutan. Biglang lumamig ang hangin. May paparating na mas malala. At kapag nauna silang makarating, tumingin siya sa bata, mahaba, mabigat, parang paghatol. Hindi na namin kayo maliligtas. Sa likod nila, sa dulo ng eskinita, may sumabog na puting ilaw. Isang drone.
Dalawa. Tatlo.
At lahat sila ay nakafocus lang sa bata. Biglang sumigaw ang bagong dating. Tumakbo kayo ngayon na. Sumabog ang liwanag mula sa mga drone, kasunod ang tila pag-ugong ng mga makina na hindi pangkaraniwan. Hindi iyon pang-delivery, hindi pang-seguridad ng mall, masyadong mabilis, masyadong agresibo, masyadong tahimik. Parang nilikha para pumatay bago pa makasagi ang target. Takbo, sigaw ng lalaki mula sa itim na sasakyan. Pero hindi agad kumilos ang katawan ng mayamang lalaki. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bata, naninigas at parang napako sa lupa. Bakit kayo natakbuhan agad?
Tanong niya habang nasisilip ang pulang laser na tumatama sa balikat niya. "Dahil huli ka na," sagot ng bagong dating. "At dahil hindi mo alam na beacon ka." Anong? Hindi na niya natapos. Isang drone ang biglang bumulasak pababa. Tuwid, mabilis, parang ibon ng malamig na bakal. Hinila niya ang bata. Kasunod ang pagsabog ng latang metal sa sementong kinatatayuan nila kanina. Boom! Napailing ang lupa. Semento, usok, alikabok. "Move!" Sigaw ng lalaking may peklat habang tumalon sa likod nila, may hawak na parang maliit na remote. Pumindot siya ng isang beses. Biglang may kumalat na pulang hologram sa air, parang shield, parang digital na ulap. Tumama dun ang laser mula sa drone, nag-spark, saka nag-disperse. Holographic jammer, bulong ng bagong dating, nagulat. "Saan mo nakuha yan?" "Hindi ko rin alam," balik ng lalaking may peklat. "Pero tingin ko akin talaga 'to." "What do you mean akin?" sigaw ng mayamang lalaki. Pero wala nang oras para sumagot. May isa pang drone ang bumaba, mas malaki. Mas mabigat. May tatlong pulang mata. Nakarinig sila ng robotic na boses. "Project Aster located. Retrieval initiated." Biglang yumuko ang bata, halos mahulog, parang may sumikip na hindi niya kayang tiisin. "Aray, aray, pangulo ko? Parang may nagsasalita." Hinawakan siya ng mayamang lalaki. "Anak, ano naririnig mo?" Mga boses, bulong ng bata, halos hindi marinig. Tinatawag nila ko sa pangalan na hindi ko alam. Napatingin ang bagong dating. "Hindi niya dapat naririnig yan. Hindi pa ngayon." May kaba sa boses niya, na ngayon lang nila narinig. At bago pa makapagsalita ang sinuman, may puting kidlat na bumagsak sa likuran nila. Isang drone ang lumipad pababa, may hawak ng parang injection gun. "Prepare for termination protocol. Tumakbo," sigaw ng lahat nang sabay-sabay. Hawak ang bata, tumakbo ang mayamang lalaki sa pinakamadilim na bahagi ng eskinita. Habang ang lalaking may peklat at ang bagong dating ay humarang, parang sanay sa digmaan na matagal na nilang kinalimutan. Pero habang tumatakbo sila, naramdaman ng lalaki na may kakaiba sa bata. Parang umiinit ang palad nito. Parang may nagvi-vibrate sa pulso niya. At nang tumingin siya, nakita niya ang isang liwanag.
Hindi galing sa drone. Galing sa bata. Malinaw. Maliit. At hugis marka. Isang marka na matagal nang nakatago sa balat ng bata, at ngayon lang nagising. Isang marka na kaparehong-kapareho ang nakita niya sa sariling kamay. Bagay na hindi niya maalala kung bakit meron siya. Parang nag-init ang dugo niya. Bakit, bulong niya, habang tumatakbo? Bakit magkapareho kami ng marka? Hindi sumagot ang bata. At sa likod nila, sunod-sunod nang bumabagsak ang mga drone. At isang tanong na mas nakakatakot pa sa lahat ang nabuo sa utak ng lalaki. Kung ang bata ang hinahanap nila, bakit pati siya hinahabol? Sa taas ng gusali, may dalawang anino ang nakamasid. Isang babae at isang lalaking naka-headset. Sabi ng babae malamig. "Target Alpha and Target Zero are together." Tanong ng lalaki. "Proceed with engagement?" Ngiti ng babae. "Not yet. Mas interesting kung hayaan muna natin silang malala ang todo."